Sa isang liblib na baryo, may lalaki kilala sa pagiging sakim. Isang gabi, tahimik siyang naglalakad patungo sa sementeryo. Dala ang pala at matinding pagnanasa. Ayon sa chismis, may isang matandang inilibing na may suot na gintong singsing, isang antigong alahas. Hindi nag-atubili ang lalaki. Hinukay niya ang puntod. Binuksan ang kabaong at kinuha ang kumikinang na singsing mula sa malamig na daliri ng bangkay. Sa gabing yun, nagsimula ang kanyang kasaganaan. Dumami ang kanyang pera, nagkaroon ng negosyo at tila baga sinwerte. Ngunit hindi niya alam, may kapalit ang lahat. Isang araw, may malamig na hangin sa kanyang likuran. Sa salamin, may aninong hindi kanya. Sa gabi, may yabag na siyang naririnig. Hanggang isang gabi, habang natutulog, nagising siya sa tunog ng pag-iyak. Sa paanan ng kanyang kama, nakatayo ang isang matandang multo. Maputla, may bulok na balat at nakatingin ng matalim. Bakit mo ninakaw ang singsing ko? Ibalik mo ang singsing ko. Napabalikwas ang lalaki, nanginginig, hindi makagalaw. Simula nun, kahit saan siya magpunta, sa parke, sa palengke, sa ibang bayan, nakasunod ang multo. Umaga man o gabi, hindi ito nagsasalita, pero ramdam niya ang bigat ng tingin nito. Lumipas ang mga araw, tuluyan nang nabaliw ang lalaki. Sa kalsada, sumisigaw siya. Dinala siya sa mental hospital, pero kahit doon, hindi siya pinatahimik. Hanggang ngayon, nasa hospital pa rin siya. Ang kasakiman ay may kapalit. Huwag mong pagnasahan ang pag-aari ng patay o kahit ng buhay. Ang kayamanang galing sa kasalanan ay laging may kabayaran. At minsan, hindi lang buhay ang mawawala, kundi pati ang katinuan.